Bumili ng tela yung pamangkin ko. Ang papagawa niya daw ng saya. Kaya tara, gawin natin ng simple lang.
Hi guys! May panibago naman po akong tatahiin. Gagawa po ako ngayon ng saya para sa aking pamangkin. Kasi buwan ng wika nga, kaya gagawa ako para sa kanya. So, inuna ko muna ang skirt kasi ito yung makonsumo sa tela. Dinobli ko na lang po yung pagtabas niya ng 27 inches ang length dyan sa skirt. Yan. Ang itsura po niyan is parang yung paggawa ng skirt para sa uniform pero hindi siya pleated. I'm sharing ang ginawa ko sa kanya. Hindi ko na po yan binayas para tipid sa tela din. Kasi 3 yards lang naman po ang binili ng aking kapatid, which is yung ina ng aking pamangkin. So, ito na po yung pattern. Trace ko lang po para sa back. Ito ang front.
Ngayon, wala akong edging machine para dito sa mga gilid-gilid. Ang gagawin natin ay ibalensyana or French seam sa Ingles, diba? Ito yung baliktad niya. So, papasadahin natin muna dito sa ibabaw. Papakita ko po sa inyo. Pagkatapos po natin pasadahin, dito po, ikakat po natin to na hindi magtama po dito sa sinulid. Pagkatapos po, ibabaliktad po natin to. Yan. Kung dito, ito yung una natin pinasada. Then, ibabaliktad natin. At pasada tayo dito again. Pag binaliktad nyo na po siya, ganito po ang resulta niyan. Diba? Ito na yung baliktad niya. Ito yung ibabaw niya. Para malinis tignan. At hindi nagbabadbad na tulad nito. So, titiklopin ko na yung laylayan ng skirt or hem skirt. Kasi masyadong mahaba ang pagpasada nito. Kaya yung skirt muna ang inuna ko. Sa pantaas naman po tayo. Pasadahan ko muna itong dito sa shoulder.
Para malinis tingnan again, gagawin ko rin yung kanina na pag Valenciana or French seam. Pagkatapos, ikakat ko na naman at ibabaliktad, then pasada again para malinis yung ilalim niya.
Ngayon naman, dito naman tayo sa side. Sa side naman po tayo magpapasada para mabuo na itong pantaas na saya.
Request ng pamangkin ko, gawin ko daw siya ng Filipiniana sleeve. Yun na lang daw ang gusto niya. Akala ko ba naman simple lang. Filipiniana sleeve pala.
Kaya ang kinalabasan, hindi na siya saya kundi Filipiniana na. At sinimulan ko na ngang tabasin or ikat ang lining muna ng Filipiniana para malinis din ang ilalim niya.
Ito ang lining niya. Yung sa ilalim ng sleeves. Then, papatungan ko yung tela nito. Diba? Para maganda siya. Yung simple lang daw. Pero Filipiniana sleeve. Kapit ko na siya dito. Pins ko lang muna.
Pasada ko ito sa part na to.
So, babaliktarin ko na po. Ganito po ang kalabasan.
Kailangan ko munang ipins ang bawat kanto para hindi mahatak ang kanyang tela. Ang ginamit kong tela na lining is geena at ang printed na tela ay geena din.
Ngayon naman, magkakat ako ng bias para sa piping, para malinis yung sa armhole. Yung pinakamahirap na part, ang pagkabit ng piping kasi hindi ko pa siya masyadong gamay, nahihirapan pa ako. Kaya dinadahan ko lang yan para maganda yung kalalabasan at malinis.
So, ayan na. Dinahan-dahan ko lang yan kasi nahihirapan ako, nahihirapan ang akla ko. So, dahan-dahan lang sa pagkabit ng piping. At yan na nga, nabilog ko na nga yung pantaas. So, paplantsahin ko na muna. At tapos yan, ginawa ko na yung parang isasabit sa may ababa, sa shoulder, sa part ng shoulder. Ayan na nga, ina-attach ko na. Kinamay ko na lang siya hand stitch para malinis din tignan kahit papano.
Magdadagdag pa pala ako pangpatong sa skirt, yung plain lang. So ayan na, pinasada ko na.
Kaya nagawa lang ako yung plain lang. At ang pagkabit ko niya, kinamay ko na rin hand stitch sa ibabaw ng skirt para malinis din tignan kasi hindi ko na nahabol dun sa pagpasada sa skirt.
At the same time, pinlansya ko na rin.
At eto na, tada! Ay, salamat natapos din. Ang hirap mag voice over. Hirap pala.
So, ready na siya para bukas. Yan ang aking pamangkin. Hindi ko na pinakita yung mukha.
Follow for more, share, comments. Bye!